Pa, may tanong ako.
Oh, ano yun?
Kung maghihiwalay tayo, hahanap ko pa ba ng iba?
Abay, hindi na.
Bakit?
Siyempre, napakahirap maghanap ng isang katulad mo.
Hmm?
Oo, ganun. Oh, ako naman ang magtatanong.
Hindi.
Kung maghihiwalay tayo,
Oh, bakit tayo maghihiwalay?
aba, mag- magtatanong lang ako, ma. Kung maghihiwalay tayo, hahanap ko pa ba ng iba?
Bakit tayo maghihiwalay? Siguro may babae ka, no?
Ma, tina- nagtatanong lang ako kung, mag- kung maghihiwalay tayo.
May babae ka siguro.
Ano ba yan? Ang hirap talaga intindihin ng mga babae. Sana hindi na lang ako nagtanong. Maalis na nga.
Yela. Ha?